Hi guys! Welcome back to my channel for today's video. Eto guys, magluluto na ako ng para sa aming lunch for today. Okay guys, keep on watching. Guys, nakasalang na yung aking kawali. Yan. Una nating igisa. At mainit na rin pala yung oil, kaya sisimulan ko na mag-isa. Una nating igisa ay onion. Yan, susunod ko na rin itong garlic. And then, ilalagay ko na rin itong tomato. And then, maglalagay na rin ako ng pepper.
And salt. Yan. Ngayon naman, ilalagay ko na itong sardinas. Yan. Mega sardines. Yan. Malaking lata itong gamit ko. Ay, ibig sabihin pala guys, malaking lata ng sardinas yung inilagay ko. Yan. Matapos natin igisa ang sardinas, ilalagay ko naman itong upo. Yan guys, ngayon naman maglalagay ko ng tatlong siling berde. Upo with sardinas. O, pwede na yan, di ba guys? Ulam na pangmasa. Yan. Titikman ko lang kung okay na yung timpla ko. Hmm, yummy. Okay, okay lang yung pagkakalagay ko ng salt. Yan. Hindi maalat, hindi matabang. Eksakto.
Sarap nito guys. Uh, sino nakakamiss ng ganitong luto? Yung mga nasa abroad na yan, malamang, di ba? Miss nyo na ba di? Miss nyo na ba yung ganitong luto, mga friend, na nandyan sa iba't ibang ano, bansa, iba't ibang lugar ng ating bansa, iba't ibang lugar pala ng buong bansa. Tama ba yan? Di ba yan? Nalilito na ako. Naantok pa yata ako guys. Iba't, iba't ibang lugar sa buong bansa. Yun. Uh, namimiss nyo na ba itong gantong luto, mga friend? Yan. O, ul amoy pa lang, ulam na. Diba? Minsan, siyempre, kakain din tayo ng mga gantong luto. Hindi puro karne. Diba? At nakakasawa, ay, ay, at nakakasama rin naman sa katawan ng tao ang laging karne ang ulam. Lalong-lalo na ako, di ba? Alam niyo naman, ang katawan ko talagang pati-pati. Yan. Kaya kailangan, kailangan din natin mag-ulam ng mga gantong ulam.
Oh, oh, oh,
Ito na guys, ang finished product ng aking ginisang upo with sardinas. Ready to serve na para sa aming lunch for today. Wow, yummy. Simpleng ulam pero masarap pa rin, di ba? O, sa mga nakakamiss dyan, sa mga nasa abroad, ikakain ko na lang kayo nito. Sa bagay, minsan meron din naman dyan, di ba? At meron namang mga Pinoy store dyan. Filipino store. Yan. Kaya meron din mga local na paninda dyan sa ibang bansa. At meron din namang gulay. And guys, nakatapos na naman tayo ng panibagong video. Kaya kung bago lang kayo sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang yung notification bell para palagi kayo updated sa mga video ko pang gagawin. Bye! Keep safe everyone!